Nasa gilid ng nga lang yung mga rider eh, tinataboy pa nila. Oh. Tapos yung mga customer kasi, dito rin naman sasakay, tatawag din ng Move It. Kaysa naman dito kami sa C5 tumambay. Mas lalong marami dito sa sakyan. Dito naman ala naman eh, maluwag naman eh. Hindi naman nagta-traffic oh. Normal lang talaga na tambayan niya ng mga rider kasi andyan yung maraming pasahero oh, nasa loob. Para di na kami ikot ng ikot. Taboy ng taboy oh. Ah, shower cap. Meron pa ako, Paps eh. Nagbebenta si Paps ng shower cap. Doble kita si Paps ah. For sale, shower cap, 75 pesos each. Ah, may tinda rin kasi ako niyan sa TikTok eh. Ayan. Kailangan kasi ng mga rider yan, may shower cap. Pag basa ang buhok ng pasahero, ng customer, nagre-request sila ng ganyan. Ayun, nasa na? May pumipito ah. Ay, yung ano ko. Vest ko. Wala pala akong vest. Papaalisin na tayo. Saglit lang. Magsusot ako ng vest. <laughs> Tinataboy kami ng mga... Saan tayo ngayon? Alis tayo dito. Pag napunta naman tayo dyan,